Patuloy na dumarami ang bilang ng mga nakatatanda sa Gitnang Luzon ayon sa Commission on Population and Development o CPD Region 3 na nakapagtala ng mahigit 1.09 million na senior citizens o 8.84% ng kabuuang populasyon ng rehiyon batay sa 2020 Census ng Philippine Statistics Authority. Nangunguna ang Bulacan na may 310,292 senior citizens, sinundan ng Pampanga na may 243,542, kabilang ang 31,588 mula sa Angeles City. Pumangatlo ang Nueva Ecija na may 216,325 seniors, sinundan ng Tarlac na may 142,637, Zambales sa bilang na 87,609, kabilang ang 23,352 mula Olongapo City, Bataan na nakapagtala ng 73,677 at Aurora na may 20,290. Lumitaw din na mas marami ang babaeng senior sa bilang na 605,501 kumpara sa lalaki na 488,871 na nagpapakita ng mas mahabang life expectancy ng mga kababaihan. Noong October 3, 2025, ipinagdiwang ang Elderly Filipino Week sa Guimba, Nueva Ecija bilang pagkilala sa mga kontribusyon ng mga senior citizens. Sa naging mensahe ni CPD Region 3 Director Lourdes P. Nacionales, binigyang diin niya na ang pagdami ng mga nakatatanda ay nagpapakita ng pangangailangan para sa mas maraming programang tutugon sa kanilang kalusugan, kabuhayan at partisipasyon sa lipunan, alinsunod sa Philippine Population and Development Plan of Action 2023-2028 upang mapanatiling produktibo at kapaki-pakinabang ang bawat nakatatanda sa rehiyon. Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.